Magandang araw po sa inyong lahat. Sa bawat pagmulat ng mata ng isang karaniwang Pilipino, isang tanong ang bumabangon kasama ng araw. Paano na bukas? Sa panahon ngayon, hindi na bago sa atin ang balita tungkol sa pagtaas ng bilihin. Mula sa bigas, gulay, kuryente, pamasahe, hanggang sa matrikula ng mga bata, ang dating 1,000 ngayon ay tila barya na lang. Ang tanong, bakit ganito? Habang tumataas ang presyo ng lahat, nanatiling mababa ang sahod. Maraming Pilipino ang nagtatrabaho ng mahigit 8 oras kada araw. Ngunit hindi pa rin sapat para mairaos ang pamilya. This is not just unfair, this is injustice. Ang mas masakit, habang naghirap ang masa, may ilan na patuloy na pagyaman. May mga opisyal na hanggang ngayon takot sa korupsyon. Pero nanatiling malaya at makapangyarihan. Tayo na nga ang nagtiis. Tayo pa ang pinatahimik. Ngunit hindi ito panahon ng pananahimik. Mga kababayan, kailangan nating magsalita. Hindi sapat ang reklamo sa social media. Kailangan gumising, kumilos at makialam. Lahat tayo may papel. Kahit simple pag-aral ng mga isyu, pagrehistro sa botohan, at pagsuporta sa mga lider na tunay na malasakit. Malaking tulong yan. Tandaan natin ang tunay na pagbabago nagsisimula sa ating sarili. Kung patuloy tayong magiging bingi at bulag, walang mangyayaring mabuti sa ating bayan. Sa kabila ng lahat, may pag-asa, at ang pag-asang nito nasa bawat Pilipinong may tapang, may malasakit at may paninindigan. Maraming salamat at mabuhay ang sambayanang Pilipino.